Isa sa mga nakakatakot na pangyayari kapag ka nasa biyahe tayo, yung ganito, biglang nag-wild yung engine. Ngayong araw na to ay nasa rescue na naman tayo. Ayan, nandito tayo sa Mocha Sport. Tatawid tayo ng dagat. Sumakay tayo ng maliit na bangka. Ayan, so dito sa daan naman ay meron tayong nadaanan na kusang nag-wild yung engine. Kapag ka ganyan ay antayin mo na lang na mamatay yung engine or sapungan mo yung intake para mamatay yung engine. So nandito tayo ngayon sa Iligan City. Ayan, so inabot tayo ng gabi. Siguro ay ang oras na to nasa mga 10 PM na. Kaya medyo madilim na talaga. Yung unit natin ay Nissan Navara. Ayan, kita nyo yung atubangan. Waskag yung kahimtang kasi nabangga na to. So ang problema ay ayan, na pinaandar natin. So low power to. Tapos yung andar naman ay parang galingan ng bato. So naka fuel knock siya. Ito yung sobrang tagal na na problema ng may-ari. Inabot na to ng 3 taon na ganito. Hindi na talaga nagamit-gamit ang sasakyan na to dahil sa low power siya. Nanugo na pod si Matski.
Tagalogin, Tagalogin.
Ang history pala ng sasakyan ay inabot siya ng 3 taon na hindi talaga nagamit dahil sa low power. Sobrang dami nang sumubok na ayusin to pero yun, hindi talaga natsambahan at inabot na nga yung time na kahit nakaparking na lang daw to ay nabanggaan na. Kaya yun, kita natin yung harapan na nawaskag. So nabanggaan siya na hindi tumakbo. Kaya ang ginawa natin, tinanggal natin yung pressure sensor natin, fuel rail pressure sensor. So ito, napakaliit lang naman to na parts. So hindi naman to masyadong mahal. So basic lang tayo dito kasi yun, hindi na natin ginalaw yung iba. Direct to the point tayo. Yan, so madilim yung paligid. Hindi kasi tayo nagpaligoy-ligoy dito kasi yun, katulugo na ako ng konti dahil sa gabi na nga. Kaya hindi na natin kailangang magpatagal-tagal para lumaki-laki yung libor. So yun, kinabit na natin ulit yung mga tinanggal dito. So napaka-basic lang talaga. Tapos ayan, start na tayo. Yun, so umandar na siya. So observe natin yung andar na medyo matining siya ng kunti. Hindi na siya tulad kanina na parang galingan ng bato. Tapos yung RPM natin ay malakas na. So yan, medyo hindi na natin kailangang mag-istorya-istorya ng marami-rami dito. So narinig nyo naman sa mga tinga-tinga ninyo dyan na medyo okay-okay ng kunti yung andar. Kaya dito tayo sa yan, loob.
So ganun pa rin tulad kanina na walang nakailaw na check engine. Ayan. So try natin paandarin, madali siyang paandarin. Tapos yung low power, ayan. So sumampak na ng pinakamalalim. Ibig sabihin ay malaki-laki na yung libor kasi in-RPM natin. So siyempre ay kailangan nating patakbuhin ng kunti ito. Test drive ng dahan-dahan. Kaso nasa ano pala tayo, nasa village, kaya malakas na yung G's na takbo natin dito dahil sa maraming nakapark. So hanggang dito na lang tayo at nang matulog na kami kasi gabi na. Maraming salamat. God bless.